Ginugunita ng simbahan ang magkasamang pista nina San Simon at San Judas Tadeo. Ito ay dahil magkasama silang nag-alay ng kanilang buhay bilang mga martir sa Persia kung saan sila nadestino upang ibahagi ang mabuting balita. Saad ng simbahan, Saints Simon and Jude both preached the gospel in Mesopotamia and Persia. They are two of the lesser-known apostles, but are still significant for their closeness to Jesus, His ministry, and their involvement in the early church. Si San Simon na Zelotes kung tawagin ay isang masugid na tagasunod ng batas ni Moises. Iba siya kay Simon Pedro at Simeon na anak ni Cleophas. Sa tradisyon, inilalarawan siyang may hawak na lagari, ang kasangkapang ginamit sa pagpatay sa kanya. Si San Judas na kilala sa taguring Tadeo ang sumulat ng epistula sa Bagong Tipan laban sa mga ereheng Gnostiko na tumutuligsa sa aral ng Panginoon ukol sa kaligtasan. Iba siya kay Judas Iscariote na nagkanulo kay Hesukristo. Karaniwang inilalarawan si San Judas Tadeo na may dalang imahen ni Kristo dahil siya'y kamag-anak at kamukha umano ni Jesus. Ang larawan niyang may dalang malaking kahoy ay tanda ng kanyang martiryo. Ayon sa tradisyon, nang pumanaw si San Judas noong sixty-five A D, binisita ng mga peregrino ang kanyang puntod upang humingi ng tulong sa mga pinagdaraanang suliranin. At hindi sila nabigo, sila'y tumanggap ng lunas. Doon nagsimula ang bansag sa pinagpalang pinsan ng Panginoon bilang santo ng mga desesperado. Sa Pilipinas at buong mundo, laganap ang pamimintuho kay San Judas Tadeo. Matatagpuan ang National Shrine of Saint Jude Thaddeus malapit sa Malacanang na dinudumog ng mga deboto tuwing Huwebes.
para sa pagsisiyam sa pintakasi ng mga humaharap sa kagipitan. Sa maraming bansa, pinararangalan si San Judas Tadeo dahil sa napakabisang pamamagitan nito sa mga imposibleng bagay. May mga dambana rin siyang tinayo ng mga deboto sa Australia, Brazil, Cuba, India, Iran, United Kingdom, Lebanon at Estados Unidos. Sa Chicago, Illinois, makikita ang napakalaking shrine na itinayo sa karangalan ni Saint Jude dahil sa pagkakahawig ng pangalan kay Judas Iscariote. Kakaunti lang noon ang tumatawag kay San Judas Tadeo. Dahil rito, puna ng simbahan. It seems that seeking his intercession was seen as a final resort when all else failed. Sa kasalukuyang panahon, patuloy ang dumarami at humihingi ng tulong sa pinagpalang pintakasi. Magkasamang ipinagdiriwang ang pista ni San Simon at San Judas Tadeo tuwing ikadalawamput walo ng Oktubre. Sa kasaysayan, mababasa ang dusa ng dalawa sa Acts of Simon and Jude ng Obispo Abdias. Makikita sa kasalukuyan ang puntod ni San Judas Tadeo sa ilalim ng tampok na altar ng Saint Peter's Basilica sa Roma. San Simon at San Judas Tadeo, ipanalangin ninyo kami.